Kailangan maging matapang siya. Kahit po masakit sa amin. Sabi ko sa kanya, lalaban siya. Kailangan maging matapang siya. Tulungan niya kami.
Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman yung mga products na binebenta ng pamilya ni Baby Jolan na recently na-diagnose ng cancer sa bone marrow and blood or leukemia kung tawagin. Kaya ito, sabay-sabay nating alamin yung storya at magbigay ng konting suporta. Nandito tayo ngayon sa bahay nila sa may Navotas para makita at matikman yung mga products na tinitinda nila. Meron sila ditong bagnet chicharon, special bucheron, dalawang sizes ng sukang Paombong, fruit salad, and meron din silang crab paste. Actually, gumagawa rin sila ng mga lutong ulam. Message nyo na lang sila sa Facebook nila or kontakin niyo yung number na ilalagay ko para malaman niyo yung full details. Ito si Baby Jolan before pa siya ma-diagnose. Napakamasayahin at bibong bata. Nakakalungkot lang na at this age nakakaranas na siya ng ganitong sakit. Pero ganun pa man, sobrang strong ni Baby Jolan dahil nakukuha pa rin niyang ngumiti kahit nahihirapan na siya. Sobrang nakakatuwa dahil makikita niyo talagang lumalaban siya at hindi nagpapadala sa sakit. Ito yung time na pinapakita ko sa kanya yung mga pictures ng anak ko para mag-good mood siya ng konti kasi nung dumating kami, medyo wala siya sa mood. Epekto rin daw kasi ng gamot yan tsaka chemo.
Pwede niyo po i-share sa amin yung story or paano nagsimula?
Ano lang po, nilagnat lang po siya ng 1 week. Akala namin dengue. Nung napatingnan namin siya, mababa po yung platelet. Tapos nung na-check up na po siya, need niya na po ma-admit. Nung na-admit na po siya sa hospital, hindi din po agad na-diagnose na leukemia po siya. After 2 weeks, doon po siya na-diagnose na may leukemia. August 28, 2024. Nung na-bone marrow po siya ng September 1, 2024. Doon po nakita po, mataas na po yung blast niya, 60%. Talagang ano na po na acute lymphoblastic leukemia na po yung sakit niya. Tapos, nung September 4, nag-start na po kami mag-chemo. Hanggang ngayon, nagki-chemo po kami. Sabi ng doktor, aabot daw po ng 3 to 5 years yung chemo namin.
Wow, ang tagal.
Eh, sabi ko po sa kanya, kailangan maging matapang siya. Kahit po masakit sa amin. Sabi ko sa kanya, lalaban siya. Kailangan maging matapang siya. Tulungan niya kami para makasurvive siya.
Mm.
Dahil gusto namin makasama pa namin siya ng matagal. Marami pa kaming pangarap sa kanya. Gusto ng daddy niya, maabot niya yung pangarap niya na maging doktor siya paglaki niya para makatulong din siya sa mga ibang bata na nagkakasakit. Minsan po hindi po pare-pareho. Minsan everyday nagki-chemo kami.
Oh.
Minsan po twice a week, 3 times a week. Minsan yung straight na isang linggo. Nasa hospital kami ng isang linggo, nagki-chemo.
Oh,
Umaabot po kami ng 93,000 isang buwan.
wow, laki, bigat ah.
Ang mahal din, ano?
Opo.
Hi, baby! How old are you na?
Hello po. How old are you?
See?
8.
8.
Pretty eh. Pretty yan eh.
Oo.
Naging mahiyain lang po siya kasi nawalan siya ng confidence kasi nakalbo siya eh.
Pretty pa rin naman.
Super pretty nga eh.
Matatapos din yan.
Opo. Sama-sama po tayo, tulong-tulong po para po gumaling si Baby Jolan.
Hmm.
Yes.
God is good all the time. Naniniwala po kami pagagalingin niya po si Jolan. Promise, babalik na po ako sa school.
Promise, babalik na po ako sa school.
Hintayin niyo po ako.
Hintayin niyo po ako.
Happy.
Eh, pretty eh, ganda eh.
<laughs> Yay.
Happy, smile. Smile.
Yay.
Sa mga interesado pong umorder po ng mga paninda po namin, mag-chat lang po kayo sa Orlan Jolan Cruz or tumawag po kayo sa 0945-7351-891 para po maka-order po kayo. Minsan po, meron po kami ibang paninda, may lumpiang sariwa, may menudo, may mechado. Pagka may handaan po, mga gusto pong umorder, paluto lang po kayo sa amin para po magawa po namin kaagad.
So, nandito kami para matry yung mga products na tinitinda nila. Tsaka hoping na may matouch na heart sa inyo, tulong lang din sa kanila para mapagpatuloy nila yung laban dun sa chemo na kailangan nila monthly. Sa mga gusto makahelp, kahit maliit na amount, pag pinagsama-sama naman yan, malaking help na rin sa kanila. Lalagay ko lang yung details nila dyan sa mga gusto makatulong. Ayan, dyan nyo sila ma-reach. So, ito yung chicharon bagnet nila na 250 pesos. Tas ito naman yung semi-bagnet. So, mix kasi siya eh. So, may manipis, may laman. So, ito 150 pesos. Meron din silang butcheron. 200 naman to. Tsura pa lang, mukhang masarap na. Solid din to. Yun. Bagnet na bagnet. For me, saktong-sakto yung pagkatigas niya. Kasi di ba minsan may mga chicharon na ang sakit sa ipin. Ito, sakto lang. Hindi kompleto yan ng walang suka. Meron din silang sukang Paombong. 100 to. At ito naman 180. Wow. Oh. Mas sumarap. Ang sarap ng suka. Ito yung tipo ng suka. Kahit saan mo ihalo, masarap. Manamis-namis siya ng konti. Yun, solid. Butchero naman. <laughs> Sarap nito. Guys, hindi lang yon, di ba? May chicharon, bucheron, suka. May fruit salad pa sila. Actually, marami pa silang tinitinda, hindi lang available today. Puntahan nyo na lang yung page nila, ilalagay ko na lang dyan para alam nyo kung sino yung kukontakin nyo. Ito yung fruit salad nila, 150 pesos, guys. Ay, wow! Hindi tinipid, guys. Tignan nyo naman yan. May mga cheese pa. Oh. Ang sarap. Ang creamy, grabe guys. Sulit din to ah, matry. Yung lasa niya, good quality. Hindi tinipid sa ingredients. Oh, wow.
Smile!
<laughs>